Hindi ka taga Batangas kung hindi mo kilala ang Bihonkey. Kung kayo ay may sopas, meron naman kaming Bihonkey din sa amin sa Batangas. Tunay na masarap aray pagkakagarning malamig ang panahon ay kay umuwi nga pala ako din sa amin sa Simlong ay nabuklat ko ay marami pa palang tirang sotanghon ng kaarawan ng inay. Ay di naisipan ko nga gumawa ng Bihonkey at tuong masarap ngayon at kauulan laang dahil mahal nga ngayon ang gasol ay di din na ako magdidikit sa aming tungko.
At
Tama namang maraming kahoy na perper na manatiar ang aking kapatid at galing sa gubat. Ay noong tag-araw ay talaga nakapag-ipon gawa na nagrahita. Nagkaingin kumbaga ay di nagtanim ng kaunting maisan doon sa taas. Yung mga punong nakatanim doon na talagang kailangan putulan ay pinutol na at kanya nang tinalasan. Ay marami ding naipon ay kaya tumambak din ang kahoy. Tamang-tama naman aray kapag tag-ulan ay meron kaming pinatuyong panggatong. Garni na nga aming style pag kami magdidikit din ng apoy at magpapalingas. Kaya yung mga balat ng sitserya ay hindi na namin tinatapon talaga at pandikit din ay magpapaapoy sa kahoy. Nagsalang na nga ako din ng tubig at isinalang ko na din, isinabay ko na ang dalawang malaking hita ng manok at aking pabubulukan din at hahalbusan. Pakukulang ko rin ng kalahating oras para lumambot at madaling nitnitin ang karne. Ay pagkakalingas sa landak na yan, lingas ay pagkakaganda ng kahoy at aroma. Habang pinabubulukan ko at hinahalbusan yung aking manok, ako ay nagtalop na din ng ilang butil ng bawang. Ari gagamitin ko mamaya bilang pampabango sa aking lulutuing Bihonkey. Ari maganda pag sinunog-sunog tapos dudurugin. Nang matalupan ko nga ang bawang ay ginayat ko na din, sinimulan ko na din isa-isang gayatin ang mga tinalupan ko. Ginayat ko na nga ng maliliit at maninipis ang bawang para mas madaling maluto at lumutong. Pagkatapos ay nagpainit na ako ng kawali at magpapainit na din tayo din ng mantika. Saktong dami laang ng mantika ang ilalagay natin sa kawali at kakaunti naman ang ating isasangag na bawang, pampabango lang aray sa ating gagawin Bihonkey. Tamang lakas lang ng apoy para hindi bigla ang luto at hindi masunog at masupok ay kainamang pait niyan pag ginasunog. Aalaga lang sa halo at pag naiwan mo may supok na. Abay, sa tingin ko ay tama na, ay kainaman naman pagka nasunog pa. Ililipat ko nga pala sa isang lagayan at aking hihirangin din sa mantika. Aking palalamigin para mas madaling lumutong at mas madaling durugin. Dahil nga tayo nagmamadali, hindi tatapat na laang sa tapat ng electric pan. Aba, intay ka, ay yung aking niluluto sa labas ay tisilipin ka. Aba, kaya namang bula ka na pala na rin. Eh siya, maya maya hahanguin ko na. Baka rin maya may tunaw. Pero bago ang lahat, ako'y magdudurog muna ng bawang para maya maya basta na ang ilalagay. Mas maraming bawang, mas masarap, mas mabango at mas makulay ang ating magiging Bihonkey. Ay ika nga hindi ka makakatanggi pag ari naamoy na iyong kapitbahay at ikaw ay nagluluto ng Bihonkey. Pagkatapos ko magdurog ay kumuha na nga ako ng lagay at hahanguin ko na ang aking manok dine sa tungko. Lasa ko bagay hihiwalay na sa buto ang laman ay wala na mamayang maninitnit. Pagkahango ko nga dine sa manok ay akin na agad ilalagay are sa may tapat ng electric pan. Lalagyan ko lang ng kaunting tubig para mas madaling lumamig. Sa tingin ko na may tamang-tama na ang luto na re at sakto laang. Pagkatapos yung pinag-alisan ko dining sabaw ay hindi ko natatanggalin din sa aking lutuan. Babantuan ko na laang ng dagdag na tubig At siya na magiging sabaw ng ating Bihonkey. Ay siya, taklobe at tiyan na yung pabubulakan. Sa isang kasurola nga ako naglagay na ng tubig at di ko ibababad ang aking mga sotanghon. Magandang ibinababad ang sotanghon sa tubig at nang makarkula mo kung gaano ang magiging sabaw mo. Dahil ari mga garning sotanghon ay matakaw sumipsip ng sabaw. Pag nakailang minuto at lumamig ay ubos ang iyong sabaw. Abay, malamig na nga naman ang aking manok ay di akin ang ninitnitin, aking ihihiwalay ang laman sa buto ng manok. Yan, garne ang magiging itsura. O, are mga buto, are naman ang aking mga tinanggal na laman, maliliit laang. Yung iba hindi naglalagay ng sibuyas, pero parang gusto ko maglagay ng sibuyas. Parang hindi kumpleto eh pag wala sibuyas. Eh di naggayat na din ako ng bawang. Bawang na ginayat uli at ako yung nakukulangan pag yun lang sunog na bawang ang ilalagay ko. Pagkagayat natin, ididiretso na natin din sa sabaw para lumasa na at tumiim sa sabaw. Ay di maya-maya ating tatakloban uli. Iintayin lang natin bumulak at maya-maya isasahog na natin ating karne. Lalagyan ko na din pala ng dalawang pirasong Knorr chicken. Para na magiging pampalasa natin din eh, para naman talagang lasang manok. At pag nailagay mo na, isusunod na din ang ating ninitnit na karneng manok para naman tayo may mahagilap na karne kahit papaano. Siya, taklobe at maya-maya iasbok na ang kulo niya. Pagka sumalandak na ang bulak ay ilalagay mo na ang iyong mga sotanghon. E di sabi ko sa inyo, ay nakababad yan kanina. O, tingnan ninyo at hindi rin mababawasan ng tubig at sabaw. Hindi na ngayon ari magsisipsip ng sabaw at gawa ng ari binabad na sa tubig. Pagkatapos ilalagay na natin ang durog na paminta. Maganda yung marami ding paminta para talagang malasa. At ang ginagamit kong pampaalat din ay patis, Rufina patis. Pero maglalagay din ako ng konting asin pampabalanse ng lasa. Ay inyong titimusan at baka naman ay kainamang alat. Inyo din titimplahin at talagang tatantyahin ang paglalagay. Maya-maya pa ilalagay natin ang dinurog na bawang ay talagang pagkakabango na rin habang inilalagay. Ay hindi makakatanggi sa kangga na nagluluto ka ng Bihonkey. At pag nakaamoy ng garne ay talagang alam na Bihonkey ang niluluto mo din sa bukid. Pahintayin na uli natin magbulak yan ng malakas hanggang maluto na ang sotanghon natin. Aw, kita ninyo ore. Kaila igagamit ng tinidor pagka kukuha din ng laman at talagang madulas. Pagkakawot ang iyong gagamitin din ay hindi ka makakakuha ng laman. Sabaw lang ng sabaw ang makukuha mo. Ay di nga takam na takam na din sa bahay, di kami tatlo laang din eh. Ay di kami nagsalo-salo na din at ipagbabalot ko na laang si Mise. Ang makatikim naman ay siya, kain muna tayo. Tama ng pagpapahili. At kami nga ay nag-upakan ng tatlo din eh sa terrace. Abay, ubos na yata ay ang buns. Inubusan ako ng dalawang aray. Talagang tunay na bagnas pawis eh. Siya, kain na tayo.